Sa garden ng isang bahay na ito sa Barangay Bakakeng Norte, Baguio City, nahulog ang isang SUV. Ang sasakyan nakaparada sa isang ginagawang gusali sa itaas ng bahay nang maganap ang insidente.
Una po ako dyan. Kasi kagagaling ko dyan sa loob, sa labas eh. After that, after 15 minutes, ang lakas ang, kuwan, akala ko nahulog yung mga tahan, yung pala, auto, kikita ko, auto na.
Pinatawagan ko doon yung kapitan na lang. Yung kapitan ang tumawag na doon sa 911.
Ah, okay.
Saka yung pulis.
Sa investigasyon ng PNP, human error daw ang dahilan ng insidente.
Opo, kasi lalabas yata sila sa compound nila. Pero gano'n na nga po ang nangyari, na aksidente na imbes na patras sana para magmaniobra, ay naging nag-forward po yun sa kanila.
Sa kanilang taya, halos walong talampakan ang kinahulugan ng nasabing sasakyan. Agad namang nakalabas dito ang driver at dalawang menor de edad na sakay. Inalalayan namang makalabas sa sasakyan ang isang senior citizen. Ayon sa may-ari ng ginagawang gusali, pansamantalang ginawang paradahan muna ito ng kanilang mga tenant, pero hindi nila inasahan ang pangyayari. Dahil dito, balak muna nilang maglagay ng bakod para iwas aksidente.
Maingat po tayo talaga sa pagmamaneho. Siguro po, wag tayo muna, wag tayo magmadali. Kung halimbawa lalabas, siguro i-check muna natin lahat ng dapat natin i-check sa sasakyan.
Nagpapagaling na sa pagamutan ang apat na sakay ng sasakyan na nagtamo ng iba't ibang sugat at bali sa katawan. Agad ding natanggal ang nahulog na sasakyan.
Yung kabilang ikutin nyo, yun ang nasa harap.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.